It does not, it does not scare me a bit. Hindi naman ako magpasalamat, pero eh, kagaligaya ko na lang mag, magpahinga na. I am, am I worth the, the, the toil of the police? At ako, presidente, noon may gagawin akong kalokohan. If they want to arrest me, I will go to them.
No apprehensions whatsoever sa mga naririnig niyo po sa balita, Mayor, na may arrest warrant? Hindi po kayo nababother nito?
Mm-hmm. I'm old for that, actually. Even if you kill me now, totoo talaga, truly, it does not, it does not scare me a bit. Hindi naman ako magpasalamat, pero eh, kagaligaya ko na lang mag, magpahinga na.
So, walang takot whatsoever? Wala?
About fear of dying, for not.
Yeah, no, for the, yung susundan ka ng mga I C C, five hundred thousand na daw po na mga pulis naka-deploy sa Davao, sir.
I C C. Kakahiya naman nila. Pakisabi naman sa kanila na dagdagan nila ng few more, uh, mag-recruit sila sa probinsya.
Mm.
Come to think of it, bakit gawain nila sa bayan
Mm. Mm.
ko at sa akin mismo?
Mm. Mm.
I am, am I worth the, the, the toil of the police? At ako, presidente, noon may gagawin akong kalokohan. If they want to arrest me, I will go to them. Hindi na ako kailangan, uh, presidente ako, naging prosecutor ako. Ano, ano ba nakain nila? All they have to do is to call me and say, come here that because there's a, a complaint against you. Or uh, there's a, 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 a valid uh, uh, summons whatever from Congress or from the court. Ba- bakit mo pa dramahin sa akin yung gano'n? Matanong nga, eh, sometimes ito mangyayari talaga. What would be the uh, reason for marshalling five thousand seven hundred?
Okay, sir.
Bakit pagurin mo yung Pilipino? Na isa lang man ang kailangan ko na mag, ano, baski isang patrolman dyan sa airport mag-abang. Hindi ako, hindi, hindi, hindi ako mag, ano, mag, maglaro ng pa, patago-tago dyan. Naging presidente ako. So, sinong taguan ko? Police? Army? Sino?
Okay. I C C.
Uh, I C C? Tagal ko na naghintay niyan. Vice Mayor pa ako, I C C. Ngayon, C C I na yan. Pabaliktad. Hindi ko, hindi, hindi ko kayo hinahamon, pero uh, you have been uh, doing it, fucking on it uh, for, for, for a long time. Uh, can you just uh, please try once more, this time with the yung action and candor? So makita tayo. Makita tayo. Crimes against humanity, humanity man kaya. Pati yung hindi ninyo nasali na pinatay ni Hitler, itanggal, idagdag mo na sa akin. Yung nakalimutan ninyo ng listahan ko. All the unsolved massacres around the world. Charge it on me because uh, isang impyerno lang ito. Uh, walang, walang ano man to.
At yan nga po ang naging ah,